Welcome to for today's videos. Shoutout nga pala sa lahat ng mga viewers ko dyan at sa lahat ng mga taga-subaybay ng aking YouTube channel CERDON Vlog TV. At may binili akong electric fan na ilang araw ko lang nagamit pero hindi umandar. Ngayon hindi ko to pinagawa kasi pinag-aralan ko din mabuti kung paano to gagawin na walang gastos kahit piso. At ito, bumili ako ng kapasitor. Alam ko, pag magpapagawa kayo ng mga electric fan, sasabihin ng mga electrician, sira ang makina. Hindi nila sinasabi ang totoo na ito lang ang problema, kapasitor. Ayan. 400 voltahe yan. Oh. At ito ay kakabit ko. At kung mapapansin ninyo, pag magpapagawa kayo ng electric fan, unang sasabihin ng electrician, sira ang motor, tapos sisingilin kayo ng malaki. Ito, kahit piso, wala kayong babayaran. Kung makikita ninyo na ito, oh. Ayan. Ayan. Kapasitor. Ayan. May kuryente yan. At tatry ko pa andarin. Wala. Ngayon, gagawin ko to. Aandar to. Simpleng-simple lang ang paggawa ng electric fan. Bakit kailangan pang pirahan ng mga electrician ang nagpapagawa? At ito kasi, kapasitor. Ngayon, baliktaran to, parehas lang yan. Pag nagkamali, pag ikaw naman ay malalaman mo ito, pag ito kinabitan mo ng wire, makikita mo yan kung ang hangin ay papunta ron o papunta rito. Ibig sabihin, malalaman natin dito kung saan ang hangin niya, kung papunta doon o papunta rito. Ngayon guys, kakabit ko. Ito.
Ay, marunong ako nito. Gawa ng pinapaganyan ako ni Mama. Pinapaganyan ako ni Mama.
Ayan. At isasaksak ko. Ito yung wire ha. Yan, saksak na. Malalaman natin dito sa dalawa kung alin ang, kung saan ang hangin papunta, kung papunta ron o papunta rito. Ayun, papunta ron. Ito, pabalik. Ito naman, kabila.
Direct. Ganyan lang kasimple ang paggawa ng electric fan. At sana marami kayo natutunan sa aking pag-ayos ng electric fan. Ayan o, kita nyo, manual. Manual. Papunta dito ang hangin. Ito naman, papunta ron. Mura lang ang bili ko ng kapasitor, 40 pesos. At kung may natutunan kayo, please pakishare ng video ito. At maraming maraming salamat. Ito si Electric Volta King, Cerdon Vlog TV. Siyempre, mamaya natin lalagyan ng electric tape. Kung mapapansin ninyo ito, kahit saang electric fan, mayroong ganito. Ito oh. Makikita ninyo. May takip yan. Tinanggal ko nga lang. Ito yung takip niyan. Tapos, kumuha ako ng isang wire. Yan. Ito, ikakabit ko dito. Tingnan ninyo guys, kakabit ko. Kasi ito, hindi talaga ito naandar oh. Kahit saksak ko. Oh. Oh, walang andar oh. Wala. Ngayon, tapos na ang gawin natin ang electric fan, ito, paandarin natin. Number 1. Ayan. Number 2. Number 3. Ayan. Simple lang ang paggawa ng electric fan mga guys. Ayan. Ang lakas. At maraming maraming salamat. Thank you.